Tay, kumusta yung pagtatambay natin? May sahod na ba?
Itatanong mo pa.
<laughs> Balita ko ikaw daw siga dito sa P R C, Tay.
Ako siga.
Di totoo yan.
Siga daw. Anong paborito mong kanta?
Hindi, wow.
Alam ko mahilig ka sa kanta eh.
Ah, kuan. Nakaw ng pag-ibig.
O, nakaw ng pag-ibig. Try nga, subukan natin.
<laughs>
Siyempre, pagkikilala ka muna. Anong pangalan mo ko, Tay?
Duming.
Duming. Ano, anong kanta yan?
Ngi. Mag-ina nga kayo. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit.
Nakaw ng pag-ibig.
Nakaw ng pag-ibig. Sige nga. Kanta ka nga.
Masakit ang umibig.
Wow.
Mapait ang pagmagmahal.
Wow.
Lalo na't bawat isa'y
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo.
may pananagutan na. Malihim ang pag-ibig, pangambay laging taglay.
Wow. <laughs>
Sa pagnakaw ng sandali, nararapat sa iba.
Wow, galing! Aper muna. Aper.
Aper.
Dahil dyan, meron kang pangkape. <laughs> Ah, dyan. Sige ah. Sige, ito naman si nanay. Ano pangalan mo, Nay?
Estrelita.
Mayroon ka bang alam na kanta? Baka pwede naman i-share.
Ano ka? Wala nga ako alam eh. Bakit ba?
<laughs> Dito ka lang ba nakatira, Nay?
Oo.
Eh, yung pamilya mo dito rin.
Oo.
Ah. Anong gusto mo, anong paborito mong kanta? Ako na lang kakanta.
Bayang Magiliw na lang.
Ay, di rin ako marunong yan.
<laughs>
<laughs> Yun, Nay, salamat tayo ah.
Ah, sige na.
Nung isilang ka sa mundong ito,
Laking tuwa ng nanay mo. At ang kamay nila ang iyong ilaw.
Limang piso. Limang piso.
<laughs> Limang piso.
<laughs> Anong pangalan mo, Nay? Nay, pangalan mo?
Mary.
Mary.